Nagbilang ako ah. Ma.
Pwede na ito sa malaking round table.
Going to ba?
Huwag mo akong i-ano yung mukha ko ah. Hindi pa nga ako nakapag-lipstick eh.
Huwag ka mag-alala, puro bulaklak.
Wala nga akong kamay-kamay ka, wala nga akong kilay. Et cetera, et cetera.
Ayos lang yan, fresh naman yung mga ginagawa nyo.
I don't love God.
Wow.
Oh, kahit hindi na fresh yung gumagawa.
Parang fresh na rin kasi fresh pa yung mga bulaklak.
<laughs> Loko-loko ka talaga.
Ibig sabihin, hindi pa sila nalalanta. Pag nalanta na, ibig sabihin, malanta na rin yung gumagawa.
Aray ko!
Oh, katulad niya, no? Ano to eh? Ang ganda ng mga bulaklak para sa piyesta. Piyesta ni Ma'am Cecil.
Wow!
Saka ni
Sir Aso.
Mads.
Oh, araw-araw, pista sa flowers eh. Hindi na yan sa akin. Ordinaryo na yan sa akin. Sa'yo.
Ano pangalan ng mga bulaklak, ate?
Ah, Ewan ko sa'yo.
Ha? Rose?
Hindi ngayon ang panahon na interviewin niyo ako, ah. Parang awa niyo na. Doon yan sa church. Kailan ako naggagawa?
<laughs> Ini-interview.
Ilang minuto na lang, saka ako ni-interview, ay magtigil kayo.
Hindi, tinatanong.
Bago ko makagawa ng ganyan.
Tinatanong, oh, tingnan mo, siksik ng siksik yung isa, oh. Tama ba yung pinaggagawa mo naman?
Hindi ko rin alam. Basta. Baka mamaya yan.
Yan na yun.
Lahat naman tayo may art.
Nakadikit na laway lang yan.